So ngayon, mga nanay, magkumbati na naman si Nanay Jenny. Ako na may maglinis ng aking oven. Nang dahil, isog man, pina-sprayhan ko kasi to kay Daddy Tim kagabi ng parang madaling linisin ba. Yan. Parang maibabad siya at madali lang siyang linisin, matanggal-tanggal yung mga ano yun. Kasi pagsunod ng gamit, mga kananay, maganda siya, hindi siya umuusok. Kasi pag hindi lilinisin ang oven, ay uusok yan. Kaya kailangan talagang linisin.
So, of course, araw-araw tayong kumakain, araw-araw din tayo magluluto. Kasi pag hindi tayo magluto, <laughs> ayan, ay tayo'y magugutom. Of course, ang Nanay Jenny ay kumbati na naman ako dito sa aking kusina. Meron ako ditong beef, no? At carrots, at meron din ako patatas. Mikos-mikusin ko lang ito, mga kananay. At isipin natin na kailangan masarap talaga. So, nagluto na ako parang pag-uwi ng Daddy Tim ay mayroon na silang nakaready na pagkain. Pag-uwi niya, maligo siya. Pagkatapos, <laughs> hahainan ko na sila ng pagkain para sa hapunan. So, of course, ang Nanay Jenny ay parati talaga yang makaready. Basta may lulutuin tayo, ma-ready yan. Ngayon, kung wala tayong lulutuin na, walang ready. <laughs> So, ayan po, mga nanay, no? Hindi ako gumagamit ng kung ano-ano, mga soy sauce. Natural talaga itong pagkaluto ko ng dahil nga ako nga'y sensitive sa gluten at para makakain din ako sa sarili kong niluluto. Ginagamitan ko lang ng real butter ito.
Eat. Dinner. Hi, Matthew. <laughs> Ayan, kumakain na sila ng dinner. Beef ang ulam nila. With a carrots and potato. Potato.
Potatoes.
Like fries.
Yes. That's why you need to eat. You need to eat vegetables, okay?
So ngayon, matik-matiko na naman natin ang kusina. Ang Nanay Jenny ay magluluto na naman. Kung mayroon kayong nanay na masipag magluto, mahalaga ay mamahalin nyo. Kayong mga asawa, i-appreciate nyo parati ang inyong mga asawa. Si nanay, nang dahil nilulutuan kayo, busy-busy din ang nanay sa bahay sa pag-alaga sa inyo, no? So wag baliwalain. Pahalagahan ninyo ang bawat luto ni nanay kasi galing sa puso 'yan, oh, di ba? So ito na nga, mayroon akong Baguio beans dito, nilagyan ng sausage, mikos-mikos. Pure na pure talaga 'yan, na parang ako lang tinakpan. At saka yan, malapit nang maluto. Ay, luto na ata yan, oh, di ba? May timpla na yang asin, sausage ang nilalagay ko, oh, di ba? Fresh na fresh. At gumagawa din ako dito ng French fries kasi nga yan ang gusto nila. Last time na nagluto ako ng ganyan, naku po, naubos talaga nila ang aking mga niluluto. Pero masarap po sa pakiramdam kung ang mag-ama mo or pamilya mo napakain ng marami at naubos nila. Kahit hindi tayo makakain, sila na lang talaga. Kasi nga, feeling natin masarap tayo magluto. <laughs> At ako'y nagluto na rin ng ano, yung hita ng manok. Ano ba yan, thigh ata yan siya, no? Yung, basta dalang ano, dalang pigi.
At yan na nga, naghahain na ako. Last time nagluto ako ng fried chicken, gustong-gusto talaga nila. Kaya niluto ko ulit kasi request naman ng Daddy Tim. So ayan na, inalagaan ni Daddy Tim ang Matthew namin. Nilagyan ng ketchup at saka ano ba yung isa, yung yellow. Nakalimutan ko yung yellow eh. Kalimutan ko yung yellow. Masarap din yan siya. At saka ayan na si Matthew, kumuha na siya ng isang hiwa ng fried chicken. O, ingat ka dyan, Matthew, kasi sobra talaga yung init. At yan, sabi ko, kumuha ka ng french fries. Hindi ko na nilagyan ng asin yung french fries ko. Ang sabi ko lang, lagyan na lang nila at sila na magtiyansa. Parang hindi maalat kasi parang hindi maganda po ang maalat para sa atin. Ayan, tuwang-tuwa ang aking Matthew. Ang aking dalawang boys, tuwang-tuwa talaga sila, o di ba? Pag masaya ang ating pamilya na nilulutuan natin at gustong-gusto nila, syempre tayo proud na proud talaga tayo. Kala natin muscle na tayo, o di ba mga nanay? Masarap sa pakiramdam kasi yan ang pakiramdam ko eh. At saka hindi na sila nag-rice, french fries na lang, pero may gulay naman na nilalagyan ko ng sausage. So halabirada lang tayo mga kananay. Walang ano, walang katapusan ng gawain natin. Ayan, inihipan ni Mateo ng dahil sobrang init talaga yan. Nakitang-kita nyo naman yan na bagong hain sa kaldero. So, alam niyo ba mga nanay kung paano ko yan niluto? Pinakuluan ko muna yan na may mga spices, no? At tinitimplahan na. Parang manuot-suot ang timpla niya sa kinailaliman ng unod or ano bang unod? Laman ng chicken. So, kunting prito na lang yan na pinapa-crispy ang kanyang balat. So, tuwang-tuwa talaga sila dyan. So, inulit ko nang dahil nga, ano, nagustuhan nila. Sige, kumbati mga ano, mga boys. So, pag tayo ay nanay, kailangan natin mabilis tayo kasi bago dumating ang anak natin na magpunta sa kitchen at magtatanong, "Mama, ano ang ating ulam?" Agoy, kailangan may maisagot tayo. So, ito na nga ang mga niluluto ko. Naglagay ako ng shrimps dito sa pangbalot ng lumpia. Pero may ano din yan siya, may beef din yan siya sa ilalim, no? So, kailangan talaga na mayroon silang makain kaagad pagdating ng around 4:30 or 5 o'clock kasi yan ang hapunan talaga namin. So, ito ako nagmikos-mikos dito sa kusina parang may makain ang aking mag-ama. O, ayan na, tapos na. O, di ba? Ang bilis lang pero sobrang init talaga yan. So, ayan, naghanda na ako kaagad ng makain nila. May ground beef din ako, nilagyan ko niyang patatas. O, di ba? Ayan. Ayan na ang aking mag-ama. Mayroon silang giniling na ginigiling-giling. <laughs> Ayan. And, mag-ano siya ng ketchup. Yan ang ginagawa ko. May shrimps na buo sa loob at saka nilagyan ko ng patatas at yung giniling. Ito yan. Tapos yan ang extra na natira. Right, Matthew? Crunchy. Hot. <laughs> Yes, it is very hot. <laughs> Yeah, because new cook.
Fresh cook.
Slow down because it's hot.
<laughs> Eat some rice. Rice corn.
You want some ketchup, Mateo?
I want to try one.
Try it.
I'm still love the beef in it.
Ay sos, mga nanay, magkumbate na naman tayo sa kitchen natin. Kailangan yung ano natin, yung pamilya natin may makain silang ulam or dinner na parating presko, yung bagong luto talaga, galing sa puso ng nanay. O, di ba? So ang mga anak diyan ay i-ano ninyo, i-appreciate niyo ang inyong mga ina. Ayan, pag umuwi man lang kayo, magbili man kayo ng pasalubong kahit tinapay man lang para namang matuwa ano na appreciate nila ang kanilang ano pag-alaga sa inyo. Kasi para sa amin, kahit lang isang isang pandesal lang, matutuwa na talaga kami nang dahil mahal na mahal kayo naming mga anak. So ayan mga nanay, ayan, nagmamadali ako diyan. Parati na lang ako nagmadali, mga nanay, <laughs> no? Ang haba pa naman ng oras kasi nga ako nagluluto diyan, 3 o'clock pa lang. Madali lang naman yan lutuin. Pero alam niyo ba mga nanay, yung creamy creamy talaga yan yung patatas niyan. Ang sarap talaga ang patatas niyan, pati yung carrots niya. Kasi creamy creamy talaga siya kasi naluto siya ng maayos. So, ayan, naghain ako kaagad para makakain na yan ang aking mag-ama. At ayan, nag-ano ako ng chicken wings din. Nag-bake ako ng chicken wings. Nilaga ko muna yan, saka ko binibake. Okay. It's very hot. Come on. You need to finish your food, okay?
No, it isn't.
Say hi, hello to everybody. Wait, look at here.
Hi.
A lot of aunties down there is looking for you. How about you, dear?
Yeah, hungry.
<laughs>
Very hungry.
Yummy?
Very good. Delicious.
Of course.
Carrot.
So, nag-bake din ako ng konting chicken wings. Uy, use your ano, spoon, Mateo, because that is hot.
Crispy chicken
Use your spoon, baby. Blow it, Mateo. Omen.
No.
Uy, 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 that's hot.
Oh,
It's not.
And eat your chicken. Tuwang-tuwa sila sa ulam nila, mga nanay, sa luto natin. Kaya ang mga nanay dyan, i-appreciate nyo ha, mga anak, i-appreciate nyo yung mga inahan nyo dyan. Di biro maging nanay. Love na love kayo namin, mga anak. Kaya i-appreciate nyo si nanay.